Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay matapos nilang magstay sa Davao ng ilang weeks ay sa wakas dumating na nga si Kuya Roel, Miss Reychelle pati ang buong pamilya ni Miss Reychelle dito sa Manila. Nag-iikot-ikot sila ngayon at naghahanap sila ng makakainan. Kitang-kita na napakasaya ng dalawa. Galing pa nga daw sila sa tulog. Nag-aasaran pa ang dalawa sapagkat inaasar ni Kuya Roel si Miss Reychelle na malakas daw ang hilik nito. Kaya naman tawang-tawa si Miss Reychelle sapagkat sa palagay niya ay hindi naman daw ito totoo at inaasar lang daw siya ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napakasaya talaga ng dalawa dahil bukod sa pag-asar ni Kuya Roel kay Miss Reychelle na nahilik daw ito at napakalakas daw ng hilik ni Miss Reychelle pag natutulog, sabi naman ni Miss Reychelle ay malikot din daw matulog si Kuya Roel kung saan-saan nga daw nakaharap ang paa nito. Kaya naman natawa si Kuya Roel sapagkat grabe talaga silang dalawa mag-asaran. Kitang-kita din sa dalawa na lalong naging strong ang kanilang bonding dahil sa mga kaganapan at dahil sa travel na ginawa nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Si Mr. Right, ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang nag-iikot-ikot din si Kuya Roel and Miss Reychelle sa Manila ay napahanga din sila sa kagandahan ng Manila. Kikita din nila ang iba't ibang mga buildings at kung gaano ito kataas. Gandang-ganda din sila sapagkat napakadami nilang bagong nakikita. Pagkatapos naman nito ay hindi rin nagtagal, nakahanap na rin sila ng kanilang kakainan. At ang napili nilang kainan ay walang iba kung hindi sa Chowking. Nagpasalamat din si Kuya Roel dito sa kanilang supporters na sumama at sinamahan sila sa pagkain sa Chowking. Shinout out niya pa nga ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nag-order na nga sila at hindi nagtagal ay dumating na rin ang order ng lahat. Dahil pagod din sa biyahe ang mga ito ay talagang na-feel nila ang mga pagkain sa Chowking. Ngunit syempre, bago sila mag-start ay pinangunahan muna ito ng panalangin. Pagtapos naman ng kanilang panalangin ay sama-sama silang nag-enjoy sa mga pagkain sa Chowking.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at maging sa pagkain ay hindi rin mapaghiwalay si Kuya Roel and Miss Reychelle. Na lagi na nga silang magkatabi sa kahit anong bagay, sa pagsakay man sa kotse, sa pagkain at pati na rin sa paggala. Nahalata din na talagang pinoprotektahan ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Kaya naman napakaswerte talaga ni Miss Reychelle sapagkat laging nandyan si Kuya Roel na handang ipagtanggol siya at samahan siya sa mga gusto niyang puntahan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kitang-kita talaga ang saya kay Miss Reychelle, kay Kuya Roel, pati na rin sa mga taong kasama nila doon, sapagkat naging successful at talaga namang memorable ang kanilang pagbabakasyon ng saglit at pagpunta doon sa Davao. Siguradong isa na naman ito sa mga memories na hinding-hindi makakalimutan ng Rochelle.
Wala.
Ga. Hindi ga, baka ma... Wala pa tuho.
Saan ba to? Patungo.
Uy, grabe oh.
Mga kalula.
Gurang?
Kalula.
Gurang ka?
Mga kalula. <laughs> La Roxas Boulevard. La grabe. Sa mga picture lang natin napapanood noon at nakakikita.
Panood. Picture na mapanood.
<laughs> Picture and videos. Picture at videos. Di ka, bungog ka, bungog.
Hindi ga, narinig ko talaga yun.
Oo nga, sa mga walang, ano dyan, walay lamos, walay pratbras.
Sa mga walay tulog, bagong mata, walay panutbras.
Walay tulog.
<laughs> Shout out. Tura. <laughs>
Ay,
Shout out sa mga
good morning po.
at naghilamos, may muta pa.
Ay, agang-aga pa. Wala pa yung mga viewers natin.
Shout out kay Ga.
Saan?
At kay, shout out kay Ga na naghilik-hilik.
Shout out kay Ga na di naghilamos.
Ang lakas po ng hilik kanina.
<laughs> Ay, wow!
Uy, sure.
Wow, wow.
Sure, may record ako.
Labasan pala to ng hilik.
Pinagmamasdan ko kayo yung ano, yung paa mo nandun sa mukha niya.
<laughs>
Oo. Hindi ko nga lang binidyo.
Parang hindi naman.
Tapos nakapatong yung paa mo dito, oh, sa si Dudong naman ang hilik niya. Parang ang hilik-hilik niya.
Hindi.
<laughs>
Si Sir pa naman yun.
Ah, oh, kachikin na sila Angelino.
Nakacheck-in na? Nakacheck-in na siya?
Hindi, nagtatanungan kayo dalawa.
<laughs>
Nagtatanungan lang kayong dalawa.
Ah.
Kanina?
Yes.
Kaya sila isang
10, 20, chicken.
29.
Ah, kila Ian yan.
Ito.
Ian. Ian, ian.
Wait, ano number to?
Kaya Althea, sa inyo.
22.
20, 23, 23 yata.
Oh, hindi yan. Hindi, 22.
23. Sa lalim.
Ayan pala, 22 nga. 22.
Ito yung spicy mo.
Spicy.
Apat.
May ano pa ha? May one ball additional.
Lord, maraming salamat po sa grasya at blessing, Lord, na magsilbi po itong kalakasan sa aming pangangatawan sa
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!